Hello guys! Welcome sa aking munting YouTube channel. Kumusta? Kumusta? Kung bago ka pa lamang na napadpad dito, ako nga pala si Kuya Rey, isang O F W na nakabase dito sa Australia. At sa video na to, ayan, mag-unbox ako nitong aking nabiling portable power station mula sa Bluetti. Ayan, makikita nyo sa harapan ng box yung kanyang brand, Bluetti. At ito yung kanilang unit na C one eighty. Ang reason ko kung bakit ko ito binili ay para yun, makatipid ng kuryente, syempre. Kasi sa kagandahan dito, pwede mo siyang i-charge sa pamamagitan ng uh, sikat ng araw. Kailangan mo lang siyang bilhan ng solar panel, which is yun yung isang kailangan ko pang bilhin. Para nga yun, ma-charge natin siya pa, sa pamamagitan ng uh, sikat ng araw. And isang reason din para halimbawa magkaroon ng brownout dito sa aking unit na inuupahan dito sa apartment is meron tayong magagamit na backup para sa ating mga uh, gadget or sa mga ibang appliances na compatible dito na pwede natin gamitin. For example, yung rice cooker, uh, television, electric pan, at pagkakaalam ko pwede rin siyang gamitin sa maliliit na refrigerator, which is meron tayo yung maliit na refrigerator lang. So if ever na magkaroon ng brownout dito sa ating uh, apartment or dito sa aking apartment na inuupahan is meron tayong backup. Meron akong backup yan. So hindi na natin patatagalin pa. Meron tayong ditong uh, gunting na magagamit natin para sa ating pag-unbox nitong ating bluetti C one eighty. Yan. So umpisa na natin. So sa mga nandito sa Australia na nagpaplano rin bumili nito, uh, in-order ko nga pala to sa online sa mismong uh, official website ng Bluetti. So kung gusto niyo rin bumili, uh, order lang kayo sa kanilang website. So ang unang bumungad sa atin dito sa ibabaw is another box. So pakita ko lang muna sa inyo. Yan. So ayan yung unang bumungad sa atin, panibagong box na naman. At ayan nga, mapapansin nyo yung kanyang brand, uh, Bluetti. So gagawin ko, ilalabas ko muna ulit tong buong box na to para hindi tayo mahirapan sa paglabas uh, ng mismong unit. Medyo may kabigatan siya guys, kasi sa pagkakaalam ko, ang bigat niya is nasa sixteen kilogram yata, kung di ako nagkakamali. So ayan, ang hirap ilabas dito sa kanyang box. Papahiga muna natin. Yeah!
Ang bigat! Whew. Yeah. So ayan, nailabas na natin guys doon sa isang box. At ayan nga, mapapansin nyo, uh, C one eighty Portable Power Station. So tingnan natin kung ano pa yung nasa loob niya. So ayan, ang unang bumungad is yung kanyang user manual. Tapos itong kanyang warranty card yata ito, hindi ako nagkakamali. Yan, warranty card. So tatabi muna natin yan. Tapos ito, yung kanyang uh, maliit na box dito sa ibabaw. Tapos meron nga pala nito, uh, maliit na sticker, certificate. Katunayan na pumasa siya sa quality control. Yan, makikita nyo. Q C pass. And tingnan natin kung anong laman nitong maliit na box na to. So andito yung kanyang mga uh, cord. Yan. Ito yata yung para sa uh, solar panel. Tapos ito yung kanyang uh, power cord sa twelve volts sa sasakyan. At ito naman yung uh, connector or cord para sa mga plug dito sa ating uh, bahay. So ayan. Then meron plastic na maliit. So meron siyang laman na isang tornilyo. Ayan. So ayan, meron siyang uh, tatlong cord para sa solar panel, twelve volts para sa sasakyan at sa ating uh, power source dito sa ating uh, bahay. So tatabi muna natin to para mailabas natin yung mismong unit, yung ating C one eighty portable power station. And then maganda yung pagkaka-package niya kasi merong makapal na foam. Yan. So tatabi lang din muna natin to. At ito na nga yung ating portable power station na pagkabigat-bigat. Ah. So tatabi lang muna natin to. Ah. Bigat. So bago yan, check muna natin kung meron pa ba dito sa box. So wala nang laman. And kung mapapansin nyo, meron din siyang foam doon sa baba, sa ilalim. So maganda yung pagkaka-package niya kasi secured na secured. So ito na nga yung ating portable power station na napakabigat. sixteen kilogram. <laughs> Hindi ko na-expect na ganun siya kabigat. So hindi ko rin kasi nabasa yung uh, buong specification niya nung umorder ako. Nalaman ko na lang na ganun siya kabigat nung nanonood ako ng mga uh, tutorial regarding dito sa C one eighty portable power station mula sa Bluetti. And yan, tanggalin na rin natin siya sa plastic. Tabi lang muna natin itong plastic na ito. Mapapakinabangan pa natin yan later on. So ayan na nga yung itsura ng ating portable power station. So hard plastic yung ginamit nila. So ayan, kuhanan natin ng malapitan para maipakita ko sa inyo yung mga kasama sa kanyang package. Ito nga yung kanyang, uh, warranty certificate or warranty policy card. At ito naman yung kanyang user manual na kadalasan hindi natin binabasa. <laughs> At meron siyang maliit na sticker, certificate sa kanyang quality control na katunayan na pumasa siya sa kanyang Q C. At ito nga yung kanyang mga kasamang, uh, cord. Ito yung para sa twelve volts sa ating sasakyan. At ito naman yung ating, uh, cord para sa ating power source dito sa ating bahay. And ito naman yung, uh, connector para sa solar panel. And ito yung pinaka-itsura ng ating, uh, portable power station. Ayan, makikita nyo C one eighty, one thousand eight hundred watts. Ayan, papakita ko sa inyo, ito yung D C input, D C output. Ito naman yung kanyang D C button. Ito yung power button niya, and ito naman yung kanyang A C button. And ito yung mga output para sa D C. And ito naman yung output para sa A C. Bali, dalawa lang siya. Yung iba nakikita kong unit ng A C one eighty, apat yung kanyang, uh, outlet. Pero itong nabili natin dito sa Australia, dalawa lang yung output niya. Pero pagkakalam ko, pwede mo naman siyang gamitan ng extension kung sakaling kailangan mong mag-plug ng maraming gadget halimbawa. So pwede kang mag, uh, saksak ng extension para mas marami kang maisaksak. So ito nga yung kanyang D C output. Meron siyang apat na outlet para sa U S B A, five volt D C, three ampere. At meron naman siyang isang outlet para sa U S B C na one hundred watts. At ayan, dito sa ibabaw niya, meron tayong wireless charging output. Meron siyang fifteen watts. At dito sa ibaba niya, merong, uh, Q R code na pwede natin i-scan para ma-download natin yung kanyang application na Bluetti. At dito naman sa kanyang gilid, meron tayong, uh, pan.
And dito sa kabilang side, meron din siya ditong fan. At ito naman yung kanyang A C input. So kapag kailangan natin siya i-charge sa ating power source dito sa ating bahay, dito natin isasaksak yung kanyang connection, yung cord. At meron siya ditong circuit protector, two hundred fifty volt A C, fifteen ampere. At ito naman yung kanyang, uh, grounding sa pagkakaalam ko. Yan. At dito ulit sa kanyang ibabaw, meron tayong hawakan. Ayan, magkabilang side. Para mas madali natin siyang mabitbit kung kailangan natin dalhin sa isang lugar. At dito naman sa kanyang likuran, ayan, makikita natin yung kanyang mga detalye nitong ating portable power station. Ayan, so basahin nyo na lang guys. At ngayon naman, subukan natin siyang i-on. Tingnan natin kung meron siyang charge sa ngayon. Kasi usually kapag bumibili tayo ng mga appliances or gadget, minsan meron siyang charge pero may pagkakataon din naman na wala siyang charge, totally empty. So kailangan natin siyang charge bago natin siya magamit. So ngayon, susubukan natin i-on para malaman natin kung meron siyang charge. So ito yung button niya. So ayan, meron siyang thirty-four percent sa ngayon. At ayan, kung mapapansin nyo, meron siyang indicator ng input at dito naman sa kabila is output. So meron dito sa taas, ayan, echo. Tapos itong sa baba ng kanyang percentage, meron siyang indicator ng ninety-nine point nine H or R siguro to, oras. Hindi ako nagkakamali. Uh, meron siyang fifty hertz. Bali hindi siya touchscreen yung kanyang, uh, screen, hindi siya touchscreen. So kailangan pa rin natin mag-rely dito sa kanyang mga button. So ito yung kanyang D C. So ayan, nagkaroon siya ng indicator dito na D C. Try naman natin tong button sa A C. At ayan, nagkaroon din siya ng indicator ng A C. And kung mapapansin nyo, nagbago yung kanyang, uh, indicator dito sa baba. Naging twenty-three point nine na lang siya. Kanina ninety-nine point nine. So ayan, Gumana naman siya. So mapapakinabangan natin to. Malaking bagay ito, malaking tulong to kapag yun nga, kapag nag-brown out dito sa apartment na inuupahan ko, at least may magagamit akong backup. At magagamit din natin to kapag bumabiyahe tayo, kapag pupunta tayo sa isang lugar at kailangan natin mag-charge ng ating mga gadget gaya ng cellphone, speaker. Minsan nagdadala rin ako ng speaker, yung maliliit lang. Tapos yung ating mga gadget, gaya nitong camera ang ginagamit natin, itong GoPro. Minsan nalulubat yung battery and wala tayong dalang spare. So kailangan natin i-charge. Yun nga lang, hindi pwedeng laging umaandar yung sasakyan para lang mag-charge ka ng battery ng gadget mo or cellphone. At least, ngayon meron na tayo nito. Kahit di umaandar yung sasakyan natin, eh, meron tayong magagamit na power source sa ating mga gadget. Kasi pwede rin naman tayo mag-charge sa sasakyan. Yun nga lang, kailangan natin paandarin yung sasakyan ng matagal para lang makapag, uh, charge tayo ng ating mga gadget. So ayan, gumana naman siya. At uh, tetesting natin sa cellphone natin. At ayan na nga guys, meron siyang output na nine watts. Tapos, kung mapapansin nyo, ayan, seventy-two percent na yung ating charging dito sa ating cellphone. At nag-start tayo mag-charge ng ten seventeen. So meron ng three minutes. So meron ng nadagdag na two percent sa loob ng tatlong minuto. At ngayon naman susubukan din natin isaksak itong ating charging hub para sa ating wireless microphone. Ayan. Gamit pa rin itong U S B to U S B C. So plug natin dito. So ayan, nag-indicate din siya ng charging. At meron din tayo ditong ring light. So pa-plug in din natin. So U S B type din to. And ito yung kanyang power button. So ayan, gumana siya guys. So pwede natin magamit to kapag kailangan natin ng ilaw. Yan, ring light. At ang naging output niya na ngayon is eighteen watts sa tatlong nakasaksak cellphone, uh, charging hub para sa ating wireless microphone, at itong ating ring light. Pero yung kanyang percentage is hindi pa rin nababawasan. thirty-four percent pa rin. At yung ating cellphone, ayan, sa loob ng apat na minuto is meron na tayong seventy-three percent sa ating charging. So sa loob ng apat na minuto, naka-gain na tayo ng three percent dito sa ating cellphone. At ayan, ayos. So bale ito na lang yung uh, susubukan ko later on. Hindi na muna ngayon kasi medyo late na, gabi na. Tetestingin ko yung rice cooker tapos yung electric kettle kung kakayanin din niya. At yun nga, kailangan pa natin bilhan ng solar panel para may charge natin siya sa pamamagitan ng sikat ng araw, itong ating portable power station. So naghahanap-hanap ako ng solar panel sa Facebook Market, yung mga second hand na goods pa rin, yung mga twice or three times lang ginamit sa camping, ganyan. So nag-aabang-abang tayo. Medyo may kamahalan din kasi kapag bibili ka ng brand new, nasa isang daan din mahigit. Working naman siya. At ayan, kung mapapansin nyo, thirty-four percent pa rin. Pero dito sa ating cellphone, nakapag-gain na tayo ng four percent sa loob ng five minutes. So kahit pa paano, uh, fast charging pa rin naman siya kahit na hindi directly doon sa ating power source, sa ating uh, bahay yung ating kinukuha ng source ng charging. Ayan guys, natapos na natin itong ating simpleng unboxing nitong ating C one eighty Portable Power Station mula sa Bluetti. At hanggang dito na lamang itong video na to guys. Maraming maraming salamat sa panonood. At muli, Kuya Rey, see you on the next one. Bye!